Hello, hello mga kasuki, at habang bantay nga ako sa tindahan kanina ay biglang dumating ang aking asawa. Galing nga siya sa pagkapasada ng tricycle at meron siyang dalang ilulutong ulam. Inabot na nga sa akin ito para makapagluto na nga ako. At sabi ko naman sa kanya para hindi nga ako maistorbo sa pagluluto ay siya muna magbantay sa aming tindahan. At sabi ko nga sa kanya kaya na bago umalis siya at magbiyahe, eh bago nga siya umuwi ng bahay ay bumili nga muna siya ng aming lulutuing ulam. Bago naman siya umalis ay binigyan ko naman siya ng pambili ng ulam. Ayan na nga at magluluto na nga ako ng sinigang na baboy. At dahil sa sunod-sunod na gulay ang mga niluluto ko nung mga nakaraan, ay sinigang na baboy naman ang aking iluluto. Di pa rin naman talaga natin maiwasan ang may gulay. At tulad nga itong luluto natin ngayon ay mayroon nga itong halong gulay. Napakasarap talaga ng mga gulay, masarap na nga, masustansya pa. At sa ngayon nga ay nakakatikim kami ng sinigang na baboy. Tama-tama naman ay medyo malamig ang ating panahon ngayon. At ngayon nga ay makakahigop tayo ng masarap at mainit na sabaw. At tama-tama naman sa katulad ko nga ay meron trangkaso. Makakahigop nga tayo ng mainit-init at maasim-asim na sinigang na baboy. Dahil pangunahin nga nito ay sinasahugan at tinitimplahan ng mga maaasim. Tulad nga ng sampalok, kamyas at bayabas. At sa lugar nga ng mga probinsya, marami mga puno doon. Ang kagandahan nga nito ay hindi ka na nga gagastos. At kung may tanim ka nga nito ay kukuha ka na lang para meron tayong pansahog sa ating iluluto. Masarap nga ang mga sinigang na maaasim. Lalo na nga yung mga nakakaranas na walang panlasa. Tulad nga ng ganitong malamig ang panahon, masarap humigop ng mainit na sabaw. Ito nga ay nagbibigay init sa ating buong katawan. Naputol-putol ko na po pala ang sitaw at ang kangkong. Sa pagkataong ito ay naghihiwa na ako ng bawang at sibuyas. At ito naman yung biniling baboy, kailangan natin itong hugasan. Pagkatapos ko naman hugasan yung karne ng baboy, ang sinunod ko naman ay ang mga gulay. Ang mga gulay na sangkap nga na iluluto natin ngayon ay napakamasustansya. At dahil sa sinigang nga ang ating iluluto ngayon ay hindi ito pinagkasawaan ng mga Pilipino. Bukod nga kasi sa nakakakilig na asim na ibinibigay nito, may mga sustansyang hatid na mga sangkap, kaya naman all-time favorite natin ito, pampainit ng katawan, pampalakas din ng resistensya. At heto na nga yung bawang sibuyas na nahiwa ko kanina, labanos, gabi, sitaw at okra, kangkong, at hindi mawawala ang sinigang sampalok mix sa ating iluluto. Siyempre nga ay maghihiwa rin tayo ng kamatis at meron din tayong siling green. At pwede na nga tayo mag-start na magluto. Dito nga ay naisalang ko na nga ang kaserol at nailagay ko na nga ang bawang at sibuyas. Hinalo-halo ko nga muna ito para hindi nga ito masunog. At ang next ko naman na inilagay ang kamatis, halu-haluin ko nga ito hanggang sa nga ito nga ay kumatas. At ang sinunod naman natin na ilagay ang karne nga ng baboy. Sangkutsa lang natin ito hanggang sa maging golden brown na nga ito. Pwede na nga tayo maglagay ng tubig, pakuluan sa loob ng labinlimang minuto sa katamtaman lakas nga ng apoy. Sinabay ko na nga rin pala ang paglagay ng gabi. Takpan at pakuluan hanggang sa lumambot ang gabi. Di nga nagtagal, inahon ko na nga ito at piniga-piga ko na. Nang mapiga ko na nga ay binalik ko na nga dito. Dinagdagan ko na nga ito ng tubig at asin. Pagkatapos lutuin nga ang karne ng thirty minutes ay idagdag ang hiniwang gabi. Pag malambot na nga ang karne ay pwede na nga natin ilagay ang sinigang mix. Ang sinigang nga isa sa mga pinakapaboritong comfort dish natin mga Pilipino. Di nga ito nakapagtataka dahil sa bukod sa napakasarap nga nito ay napakadali ring matuto kung paano nga magluto ng sinigang na baboy. At meron nga rin itong labanos at siling green at parang lalong lumabas ang lasa at gumuguhit ito sa ating lalamunan. Samahan pa nga ito ng gabi na nagpapalapot sa sabaw na tumutulong sa pagkapasarap sa ating niluluto. At sinabay ko na nga rin ang paglagay ng okra at sitaw. Mga masusustansyang gulay ang halo natin sa sinigang na baboy. Dahil sa mga dahilan kung bakit popular ang sinigang na baboy sa mga Pinoy ay dahil napakasimpleng preparasyon nga nito. At kahit nga kakaunti ang mga sangkap ng sinigang na baboy, napakalinamnam nito at nakakatakam at napakasarap iulam sa mainit na kanin. Tunay na ngayong malamig ang panahon, masarap kumain ng mainit-init na sabaw na sinigang na baboy. Lagyan nga natin ito ng paminta at patis ayon sa ating panlasa. Ang pinakahuling ilalagay nga natin ay ang kangkong. Lutuin lang natin ito ng ilang minuto at ilagay na natin ang siling green. At syempre malapit na nga itong maluto ay malapit na rin maluto itong niluluto naming kanin. Napakasarap talaga pag nagsamang asim at ang anghang nga nito. Tiyak ay mapapasarap nga tayo ng kain. Okay, thank you for watching.